Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon, tara mamigay na po tayo ng mga four-digit lucky numbers po sa bawat mga bansa. Ito na po mga kalaki ang Singapore one nine two zero, China eight three five four, Texas six six seven three, Israel nine two nine six, Las Vegas three one three eight, Alaska two two six seven, Japan three one three three, Saudi six nine nine six, Italy seven three seven eight, Germany five one five four, Korea nine two nine six, Greece three three eight seven, Canada two two six six, Mexico one four seven one, Australia five six six nine, New Zealand two eight two zero, India five four seven seven, Philippines two six six three, Thailand one seven one zero, Taiwan five one five four, Malaysia nine three nine eight, Dubai two one two six, at Hong Kong seven three seven eight. Mga kalaki, yan na po yung mga four-digit lucky numbers natin ngayong alas dos ng hapon. Kaya ano pang hinihintay mo, takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga four-digit lucky numbers bago nyo po tayaan sa mga outlet. Okay, at good luck at sana po ngayong Ber months palarin po tayo at tayong lahat po ay swerte para masaya po ang Pasko natin. Advance Merry Christmas po. Good luck!